Kung ang mga kongresistang sina Sandro Marcos at Martin Romualdez ay tinaguriang pork barrel kings ng P C I J dahil sa kanilang natanggap na malaking pondo mula sa gobyerno, may mga kongresista rin sa North Cotabato na may malaking halagang nakuha mula sa pamahalaan mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five. Batay sa ulat ng Philippine Center for Investigative Journalism o P C I J, ang tatlo mga kongresista ng North Cotabato na kasapi ng nineteenth Congress ay nakatanggap ng halos twenty-two billion pesos. Top-notcher sa kanilang tatlo, si Cotabato second District Representative Rudy Kawagdan na may pondong abot sa eight point two billion pesos mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five. Pumapangalawa sa may malaking pondong nakuha, si Cotabato third District Congresswoman Maria Alana Samantha Santos na abot sa seven point four billion pesos. Habang si dating first District Representative Joel Sacdalan ay may pondong abot sa seven point four billion pesos. Ang bilyong pondong ito na tinawag na allocables, ayon sa P C I J ay ang bagong anyo ng pork barrel matapos ideklarang labag sa konstitusyon ng Supreme Court kasunod ng Napoles scandal noong twenty thirteen. Maliban sa allocables, meron ding non-allocables sina Kawagdan, Santos at Sacdalan para sa taong twenty twenty-five batay sa dokumentong nakuha ng P C I J. Si Sacdalan ay may non-allocable budget na two hundred fifty-five million. Si Santos mayroong four hundred ninety-seven million habang two hundred fifteen million pesos kay Kawagdan. Ang allocables ay mga proyekto na may diskresyon ang mga kongresista habang ang non-allocables ay mga proyektong nasa kapangyarihan naman ng D P W H ayon sa P C I J. Bagamat magkaiba ang porma, pareho pa rin itong pinagmumula ng matinding nakawan sa kaban ng bayan ayon sa P C I J. Samantala, sina Sandro Marcos at Martin Romualdez ay top-notchers pagdating sa allocables dahil sila ay may budget na fifteen at fourteen billion pesos ayon sa P C I J mula pa rin twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five. Si Congresswoman Samantha Santos ay related by affinity sa pamilya ni dating House Speaker Martin Romualdez. Napansin din ng P C I J na ang mga Duterte allied legislators ay walang nakuha sa final version ng twenty twenty-five budget. Bukas naman ang N D B C sa panig ng mga nabanggit na kongresista. Drema Kitayan Bravo, N D B C, Bida Balita.